Gusto mo rin ba maging angkas biker? Ngayong araw ay ipapakita ko sa iyo kung paano maging angkas biker at kung paano makapasa sa kanilang driving test. Ito na nga ang tinatawag kong cheat code para siguradong makapasa ka sa pagiging angkas biker at kumita ka ng 1,500 pesos kada araw. Ganito lang ang gawin mo, isearch mo lang sa Google Map o di kaya sa Waze Angkas Cainta Office at siguradong mapupunta ka na rito. Ito nga ang Angkas Tagumpay Center. Gaganda ang buhay mo dito. Pagpasok mo nga dito ay makikita mo agad ang naglalakihang tarpaulin ng ating mga bakbakero at madaraanan mo nga ang arko ng Angkas Tagumpay Center. Ito ang una mong pupuntahan dito, ang registration para ma-process ka ng maayos at mabilis. Ito nga ang mga dapat mong dalhin: NBI clearance, police o barangay clearance, photocopy ng ORCR ng motorsiklo at valid professional driver's license. Pwede ka rin mag-online, i-upload mo ang application form mo dito at mag-schedule ka na ng libreng training. At para naman sa magpapalit ng motorsiklo, iscan mo lang ang QR code na ito. At ang ilagay mo sa referral code ay Motokem para masaya. At kung may problema naman ang iyong motorsiklo ay hindi ka nalalabas dahil dito sa loob ay pwede mo nang ipaayos yan. Dito naman sa area nito ang motorcycle checking para siguradong pasado ang iyong motorsiklo. Makikita rin natin dito ang napakaraming bagong motorsiklo ni Angkas. Ano kayang gagawin nila dito? Kaya ayan ang aabangan natin. Ngayon naman ay pumasok tayo sa loob dahil nabalitaan ko ay ang dami raw bago dito. Katulad nga nito ng napakagandang bikers lounge. Dito nga ay pwede tayong mag-charge ng ating mga cellphones. Eto pa malupit, kahit anong klaseng cellphone ang dala mo, mapa Android, mapa iOS, ay pwedeng pwede rito. At kung may dala ka namang sarili mong charger, ay napakaraming outlet na pwede mong ipag-charge ang iyong cellphone dahil nga dito ay nakakapag-relax ka na, ay nakakanood ka pa ng magandang movie. Kaya pati katawan mo ay nakakapagpahinga din katulad ng cellphone mo. Ayos yun, di ba? Bukod sa ceiling fan, meron pang aircon, kaya naman chill na chill lang tayo mga angkas biker. Ngayon naman, puntahan naman natin kung saan ginaganap ang safety training at ang onboarding. Pagpasok mo nga dito sa may glass door, makikita natin ang ibang mga riders na nag-aasikaso ng kanilang mga documents. Dito nga sa area nito, ginaganap ang safety training. Kaya tara, isa-isahin natin ang mga rooms dito para madali na sa'yo. Dito nga sa room 1, ang verification kung saan i-verify ang iyong mga documents. Sa room 2 naman, ang encoding at cashier kung saan i-encode na ang iyong documents, information at magbabayad ka ng 1,000 pesos down payment para sa biker kit. Sa room 3 naman, ang ID fitting and tagging. Dito nga ay pipicturean ka na at susukatan ka ng iyong jersey at helmet para makuha mo ang iyong biker kit. At sa room 4 naman, ang biker kit releasing kung saan dito mo na makukuha ang iyong helmet, jersey at iba pa. Dito nga sa training area, ginaganap ang seminar kung saan tinuturo dito ang lahat para sa ating mga bagong angkas bikers para masigurado natin na safe ang ating mga angkas kapag tayo ay nasa biyahe na. Dahil sa angkas ay siguradong safe ka. Ngayon naman ay puntahan natin ang skills assessment area kung saan dito ay aktwal na magmamotorsiklo ang ating mga new applicant biker para makita nga natin kung talagang kaya nilang mag-handle ng kanilang mga angkas o di kaya ay pasahero. Dahil nga ang pinapriority natin dito ay ang safety ng ating mga pasahero kapag tayo ay nasa kalsada na. At bago nga simulan ang skill assessment ay kailangan magsuot muna tayo ng safety gear. After nga nito ay magkakaroon muna ng short briefing para alam na natin yung ating gagawin sa ating training course. Kaya kailangan ay makinig kang mabuti rito at panoorin mong mabuti para siguradong pasado ka na. At dito nga, bago nyo simulan ay ipapakita muna nila ang inyong mga daraanan. Ang tip ko lang sa inyo ay huwag kayong kabahan para siguradong makuha nyo ang tamang diskarte. Iikot lang kayo dito sa daanan na korting number 8. Napakadali lang. Kailangan smooth lang at hindi tayo kabado para kalmado lang at chill lang yung ating pag-ikot dito. Gagawin nyo nga ito ng 3 beses kaya makakabisado nyo na agad at mapapakiramdaman nyo ng maayos ang inyong mga motorsiklo. At hanggat maaari nga ay huwag nyong ibaba ang inyong mga paa para maganda ang inyong maging resulta. Pero kung sakali man out of balance na kayo, ay itukod nyo na ang inyong mga paa. Dahil pwede nyo naman itong ulitin hanggang sa makuha ninyo ang diskarte. After nyo ngang magawa ang 3 ikot na figure 8, paglabas nyo naman dito ay ikot din kayo ng isang figure 8 sa may dalawang poste. Napakadali lang, di ba? Pagkatapos nun, pasok kayo dito sa may area na to, iwasan nyo lang yung mga cone. Para ka lang nag-U-turn, konting diretso, turn right, and then turn right ulit. Pagdating sa may dulo, mag-U-turn ka ulit, and then isang diretso na yan, and then iiwasan mo lang yung mga cone dyan na para kang nagsisigsag. Huwag kang magmamadali, dapat dahan-dahan lang para smooth lang ang ride. Tapos left turn ka rito, isang diretso, dire-diretso lang yan. Pagdating mo sa may dulo, left turn ka ulit. At eto na, pagdating mo dito, stop ka lang dito. Ayan, ganyan lang kadali, sigurado pasado ka dyan. Ngayon naman ang ating mga applicant bikers naman ang sumubok. Dito nga ay nakuha agad nila dahil magaling magturo ang ating mga trainer dito. At kung magaling ka rin sa mga diskarte ay sigurado maganda ang resulta mo at ikaw ay pasado. Kaya naman ang ating mga next biker ay excited na rin mag-testing dahil alam na nila ang tamang diskarte dito. Dito nga sa Angkas ay meron tayong insurance coverage kung sakali mang tayo ay maaksidente. At ang good news pa rito ay marami pang benefits katulad nga ng Pag-ibig Fund. At para nga sa ating mga bikers ay meron na rin tayo ditong kantin. Kaya kung tayo ay magugutom ay eto na, meron tayong makakainan. Kaya kapag kumpleto ang iyong mga documents, requirements, ay pwedeng pwede ka nang umuwi dala ang iyong mga biker kit at syempre pwede ka na rin bumiyahe within the day. Kaya naman congratulations para sa ating mga bagong bayani ng kalsada. Lagi po tayong mag-iingat para sa ating mga pamilya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, biyahe tayo sa magandang buhay!